Hello, hello, hello everyone. O, tingnan niyo, anong sinabi ko? Grabe talaga guys. Para talaga tayo nitong ano, eh, anong tawag dun? Um, fortune teller. <chuckles> Sabi ko na nga ba, eh, 'pag ito nangyari, sure ako hanggang before election lang 'to or hanggang election or after election ay masa-stop na, 'di ba? Yun talaga yung sinabi ko, eh, hindi ko talaga yun malilimutan guys. Tingnan niyo sa ano, videos ko 'no, no last week. Grabe, ay this week lang pala yun. Grabe, tingnan mo nagkatotoo nga. <chuckles> Eto guys, ha, panoorin natin.
Agriculture ang pagbebenta ng twenty pesos kada kilong bigas sa Visayas. Ayon kay Agriculture
Ulit-ulit.
Samantalang ititigil muna ng Department of Agriculture ang pagbebenta ng twenty pesos kada kilong bigas sa Visayas.
'Di ba? Pansamantalang ititigil muna.
Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, ipagpapatuloy ang pagbebenta ng murang bigas pagkatapos na ng eleksyon twenty twenty-five. Alinsunod po yan sa naging pahayag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia kaugnay sa umiiral na ayuda ban at election spending ban. Sa parehong dahilan, naudlot din po ang pagbebenta ng twenty pesos na kada kilo ng bigas sa ilang piling Kadiwa store.
Ito yung sinasabi ni V P Sara na pinapaasa na naman ang mga Pilipino. Yun, wala naman kaming, alam mo yun, wala naman kaming, ah, kasi sobrang daming nagko-comment na dati nung walang bente, hinahanap nyo, ngayon meron na, binabatikos nyo naman. No, it's not about that. Yung problema ay pinapaasa tulad nito, meron nga, nilabas nga nila, pero ititigil naman. 'Di ba? Kasi grabe, wala na kasing pag-asa si Gwen Garcia. Wala nang pag-asa guys, kaya yun. 'Di ba? Tapos sasabihin, ang dami pang sinasabi ng mga ano daw, yung kontra, binabatikos. Hindi. Yun, ito talaga yung, ah, hindi tama eh. Dapat kung gusto nila, sinimulan nila after the election. Hindi yung ganito. Tapos sa Visayas, kung totoo talagang ano, dapat sa buong ano, sa buong, ah, Pilipinas, 'di ba? Grabe talaga guys. Naku, pagpatuloy natin, ah.
Ayon sa isang Kadiwa store sa Maynila, nakatanggap sila ng abiso mula sa pamunuan ng Bureau of Plant Industry na hindi matutuloy ngayong araw ang rollout ng programa. Sa ngayon, makabibili roon ng twenty-nine pesos per kilo na local na bigas at thirty-five pesos per kilo na imported na bigas. Iba't ibang klase po ng gulay na nasa fifty hanggang one hundred pesos kada kilo at itlog na nasa nine to hanggang fifteen pesos ang kada piraso.
Pansamantalang
Oh, yun na nga guys, 'di ba? So, ano talagang totoo dito? <chuckles> Naku, ewan ko na lang. Anong masasabi ninyo? Don't forget to like and subscribe to my channel. Thank you.